Patay ang isang miyembro ng LGBTQIA+ community matapos pagbabarilin ng hindi pa nakilalang sospek sa Barangay Dugong, M'lang, Cotabato, magmamadaling araw kamakalawa. Kinilala ang biktima na si Bambi Cortez Ocumen na nagtamo ng mga tama ng bala sa katawan. Mula umano sa isang parlor ang biktima at pauwi na ng pagbabarilin. Batay sa CCTV footage, nakitang dumaan si Ocomen na nagmamaneho ng motorsiklo at nakitang may angkas na lalaking nakadamit ng kulay puti. Ilang minuto ang lumipas ay nangyari ang pamamaril at biglang nawala naman ang angkas nito. Pinaghihinalaang may alam ito sa insidente na patuloy ngayong pinaghahanap. Patuloy ang imbestigasyon ng M'lang PNP upang matukoy ang motibo at pagkakakilanlan ng salarin. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.